What's up mga sir, another DIY. So ngayon, dumating na yung ano natin, mini ubox natin. Yan. Pang ano to, pang may naka-open throttle body. So medyo mas malaki siya, parang 3.5 liters yung capacity nito. Meron din naman yung may pang air filter ka ba? Yun naman 2 liters ang maximum. So dito siya. Dito siya mapupunta sa ilalim ng kaganyan. So babaklasin ko lang muna tong mga fairings. Baklas dito is ito, leg, ito, ito, ito. Yan, baklas yan. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya pagka nabaklas ko na. Okay? So yan o, tingnan nyo. Yan. Kasi naka-open throttle body tayo. So pwede yung ganito. Ganito yung kinuha natin. Yan. Let's go! Yan. So nabaklas na natin yung ano, fairings. May access na tayo dito sa airbox tsaka doon sa anuhan ng upuan. As a whole kasi yan. So papalitan na natin yan, di ba? Yung papalit natin, itong ano natin. Ayan. Ganyan siya mamaya. Siyempre ito, babayan dito. Ayan, nakaganyan. Tanggalin nyo lang tong apat na, ayan, apat na paket. Ayan. Tapos yun na, may access na kayo dun, mababalik nyo na to, makakabit nyo na to. Meron din naman siyang apat na ano, ayun, oh. Kung saan nyo lang, kung ano yung inalis nyo dito, yun yung ikakabit nyo dito sa bagong mini ubox nyo. Ayan. Okay, so G's pala to, G's. Ayan. Apat na G's yan, apat na sides. Yan na, open na, open na. Tsaka na lang natin ibabalik to, pati yung box ng air filter niya pagka tag-ulan na. Tapos lalagyan natin ng hose yan. Papasok dun sa airbox para safe naman kahit maulan. Walang masyadong putik na pupunta sa makina. Yan. Ito yung naalis natin. Yung dati. Yung sa stock na ano to. Takip sa air filter, airbox natin. Hindi siya umuhigop ng hangin. So, ito na. Yung bago. <laughs> Plug and play. Babagsak na lang dyan. Tapos, pong. Yan na. May ubox na tayo. So, yung clearance. Ayan na. Clearance natin sa throttle body goods. Ayan o. Wala, actually, makapal pa. Ayan o. Ito yung ilalim ng ubox. Tapos ito yung throttle body yung taas. Ayan. Medyo malayo-layo pa naman. So, goods, di ba? Sheesh. Kakaroon na tayo ng lagay ng siguro kasya dito yung maliit na kapote. Silencer natin, kasya din dyan. So, screw muna. Balik ko muna yung mga bolts dito. Kabilang side. Tapos, lagayan ng ano, upuan, sabitan ng helmet. Ganun din. Meron din siyang butas dun sa dulo. Para kung sakaling umulan, tagos dito babagsak ng tubig. Let's go!
So, syempre, ganun pa rin yung pagbalik ng upuan. Mga ganyan. Yun. Fuck. Okay. Ito, masasarap. Yun, oh. Ayan. So, nakabit na natin yung fairings ulit. Ayan nyo. Pang! Sheesh! Ano ba mga kasya dyan? Okay, kasya. Susi, kasya din. Allen, kasya din yun. Yun. Siya pa cellphone, no? <laughs> Kasya na siguro kapote dyan. Yung pantaas na kapote. Basta maganda yung pagkakaayos. Yun. So, yun lang. Mabilis ang ano lang, oh, ubox, oh. Para sa naka open throttle body. Pwede rin to sa air filter. Check nyo lang yung ano. May pagpipilian naman dyan eh. Alright. Let's go. ByroamsTV. Signing out. Woo!